Hi guys, good morning! For today's video, ayan, andito kami ngayon sa Mamihan. Kakain kami ng mami guys. Kagabi pala, uminom pala kami. Birthday ng aking kumpare, si Paring Ambet. Happy birthday pala ulit, Pars. Ayan, dami namin na inom. Tapos kauwi namin, nasuka-suka ako. Ang dami kong sinuka guys. Kaya kaninang umaga paggising ko, uminom ako ng malamig na malamig na tubig at saka Mountain Dew guys. Ayan, katapos ko naligo, nagyaya na ako kumain. Sabi ko, kain kami ng mami. Ayan, pumunta kami dito sa Mamihan, malapit sa trabaho ko guys. Ayan, dito lang sa may kutkot yan. Habang hinihintay ko yung mami dyan guys. Tulala yung auntie nyo, kakaisip ko nang nangyari kagabi. Sobrang lasing ko, di ko na alam ang nangyari. Ayan, dumating na pala yung order namin. Ang in-order ko pala guys, mami, at yung kay Kevin naman ay pares. Kailangan ko humigop ng mainit na sabaw guys. Ayan, binabalatan ko dyan yung itlog. Ayan, kakain na kami dyan guys. Diyos ko, masuka-suka, masuk, ah, masuka-suka talaga ako. Ayan, yung kay Kevin dumating na rin. Ayan, kakain muna kami guys. Kaubos pala ng kinakain ko guys. Ayan, nagpabili ako ulit kay Kevin ng mami. Sarap ng mami nila guys. Lalo yung sabaw. Sarap. Tanggal talaga yung hangover ko. Yun. Ayan, dumating na yung order ko guys. Ayan, tinitimpla ko siya ng paminta at saka ng, ano yung fish sauce. Hindi ko alam Tagalog na ano, patis. Ayan, patis. Ayan. Ayan, mainit pa guys. So, nakikita nyo. Ayan, no. Tapos si Kevin naman yan sa kanya. Pares na may rice.
Ayan. Sarap ng mami nila guys, promise. Sarap talaga yung sabaw nila. Katapos naman namin kumain guys, ayan, natin na ako sa trabaho ko. Yan, bye-bye na guys. See you on next vlog. Sana mag-enjoy kayo.